Sa panahon ngayon, maano na ang mga kabataan, kailangan may ano.
People na po.
Makagraduate yung dalawang babae namin eh. Mag-anuhin sila ni ate ng driver's license.
Mag-aral sila mag-drive, oo.
Kailangan din yan sa abroad.
Mm-hmm. Ganyan man tinatapos ng kuya ko.
Mekaniko.
Automo automotive.
Ganyan man din yung negro. Automotive man yan. Ang ganda mo, mas maganda kami.
Bakit yan ang daming kalat dyan?
Wow. Puno ng dates.
Ayun ang ganda.
Ayun pa. Ayun pa.
Kaso hindi naman nabunga yan doon sa amin. May tumubo pero ay, naku, bansot.
Hindi kailangan yan ma medyo buhangin-buhangin na.
Buhangin yung lupa. No? Baka sa tabing dagat yan ay mabubuhay.
Parang, oh, sa tabing dagat.
Hmm. Ang baho ng ipot ng ano niyan. So, oh.
Uy, African to.
Oh, yan, ang ng yan.
Saan kaya nakasubsob ito? Ah, matam.
Ano ba?
Matam. Talabat.
Mabilis lang.
Talabat oh. Ayan ang ano niya, service. Wala nang bunga ito oh. Baog na yata.
Hindi, hindi nilinis yan. Kaya ganyan.
Hindi, baog na yan. Hindi na namumunga.
Hindi nilinis.
Whew. Punta tayo ng Jamia. Jamia or mall.
Ano naman ang ganda ng bunga. Oh, nakaano oh.
Groceryhan. Ala! Uy, ang daming bunga. May gulay. Yan, hitit na hitit sa ano, bunga.
May pintuan ba yun din? Ano?
Meron. Ayan oh. May delivery man. Let's go.
Sarado. Hirap na dito.
Tawagan niya. Kawawa naman.
Yan, mahirap.
Yan ang lumalaban sa ara sa init dito, yung itim.
Oo, mga rider na yan. Ano yan, delivery boy?
Matambay. Punta tayong bangko.
Huwag lang malimutan nyo nga padala lahat. Pag nalimutan at nandunan ako.
Uy, check ko nga, baka wala na dito. Hala, parang wala na nga ang I D ko. Parang mga timang eh.
Ah, mga experience na gano'n ano. Hindi makapadala ka tapos wala pala yung pera mo sa padala. <laughs>
Paano kung sa Pinas, tapos ang layo-layo ng biyahe isang oras, tapos saka mo pa ma-notice na nandoon ka na sa bangko.
Wala pala. Ay, hindi man. Pag mga ganong case ay hindi. Ah, secure mo na sa bag mo yun. <laughs>
Apatay. Bok, bok, pokpokin talaga ulo mo eh. <laughs> Tapos yung padalhan eh, excited na makakain ng Jollibee.
Ah, siyempre.
Mother, Jollibee.
Ay, ako yung makikisampa-sampa lang ha. Baka sabihin niyo ako yung may pira. <laughs>
Isang araw lang kami maghawak ng pera namin.
Resibo na ang kasunod na.
Kinabukasan wala na. Bye-bye na. Para na sa mga love-love.
Malagkit na pati. Ito ay dalawang taon at kalahati na.
Bago lang baya tong Huawei, no? Wala pang taon.
Oo, hindi pa yari ay kaya bago pa yan.
November to mayari eh.
Oo, ay wala.
Ano din, fourteen, fourteen months. November matapos.
Ito sa aking laptop ay November ay, ang yari, ah, September.
Ah, December yata ito matapos akin.
September itong sa akin.
fourteen months.
Oh, ay ilang buwan na lang. December. December, January, February.
Shout out dyan sa Pinas. Shout out sa mga O F W dito sa Middle East.
February.
Hatid na naman tayo ng sahod sa ano, bangko.
September na.
Malapit na. July, August, September.
Four months na lang ay, ayun ay ano. sixty K D na lang.
eight, may eight minutes lang galing sa bahay, la, uh, lakarin namin papuntang bangko.
Eight minutes lang.
Mm.
Mm-hmm.
Susyo man natin, sus, kasusyo man tayo dyan sa bangko na yan. Walang hiya yan.
Man din, ka shareholder.
Shareholder.
<clears throat> Shareholder or stockholder?
Stockholder.
Share lang kasi <laughs> nagbigay eh.
Share lang tayo. Kasi customer lang.
Tapos stock ay may magkapot
Peaceful dito, hindi masyadong matao. Tsaka wala masyadong
Eh, saka makakalabas ka ba na hindi ka nagalangan na baka hilahin ka dyan. Nung first time ko dito, nako.
yung mga sulok-sulok na ano, area.
Nung first time ko dito, anong takot ko, girlie? Pag minadaan sa sasakyan, natago ako dun sa mga tabi-tabi. Na ganyan ako, tapos yung dibdib ko, ang lakas ng kabog. Nasira yung sasakyan noon.
Tapos,
Ay, siyempre, kailangan mo magpadala. Kinabukasan ay magpapabudget. Lakad ako, lakad. Ay, may ano. Ay, tayo na, maligo ko na yun.
wait, wait. <laughs>
Ay, tayo na.
Thank you. <laughs> Natatawa din siya. <laughs>
Sabay balik ako doon na videoan mo.
Mabait si Baba.
<laughs> Sabi, ay, mga Pilipina yun.
<sighs>
<laughs>
Ay, Pilipini. Oh, sige Pilipini, go.
Dapat tayo pag-usapan nakalakad-lakad dun sa, ano, sa seaside.
Police station. Hindi na masyadong mainit ngayon. Tatlong araw na naramdaman ko, hindi na masyadong mainit.
Oo.
Tapos yakagin mo yung iyong yung taga-bakala mo. Ganyan kayo dun sa sisi.
Sus, may pandak naman.
Tapos, <laughs>
Uy. Ang boses niya ba parang nanoy?
oo, alam sa boses, no?
Uh, baka nagbili lang yun sa bakala. Kanina parang nasa C R siya.
<laughs> Pag ako, apla ko na yun.
Oh, i-block ko yun kay sige tawag. Uy, gatwa! May pusa. Pusang gala.
Ay, nako.
Ayun. Pusa. Honey, my love, so sweet. Bili to ng shabu?
Nga.
Pambiling shabu?
<laughs> Adik na ako?
Adik ka na. <laughs>
Uh, na ako adik?
Oh, tagal na.
<laughs>
Mabuti pa nga dito banda, oh, may mga kahoy-kahoy pa. Ibang area dito, wala talaga. Puno ng dates.
Pang-load ko yan, nagastusin ko na. Hindi na ako mag-load.
six hundred to.
Sobra pa. Yan ay ano.
Ayan na si Burger King. Nangingindat na. My goodness.
six hundred sixty-seven. Okay, six hundred five lang naman yun. Oh, may sixty pa ako sa iyo. <laughs>
Pambili na yun ng ano, ice at saka juice.
Pwede na ni Miles na ano yan. Burger.
Sinubukan ko siya kanina. Sabi ko, lang, gano'n ako. May paggagamitan ako ng pera. Pa-check up ako.
Mm.
Taas na naman B P ko.
Mm.
Sabi niya, kasi, ay, konti lang padala mo sa akin, ma. Ang problema, mag-ano na ako kay Papa.
Yan, yan.
Sige lang, may bayarin siya sa tuition niya yun. three five lang naman.